Sang Committee on Energy diri sa Sangguniang Panglungsod sang Bacolod. Councilor, good afternoon. Advance Merry Christmas.
Mayong hapon sa aton tagpalamati. Sa liwat, salamat gid nga madamo sa tinion, no, kag kahigayunan nga makapalabot kita sa aton nga mga kautoran, no, sa mga tikang naton. Kag advance Merry Christmas sa aton nga tanan.
Yes, Councilor, si Action John Diaz diri sa Action Radio. Thank you so much, no, sa imo time diri. Councilor, don't know if ara na dira nakalabay na sa inyo committee level ining request sang Negros Electric and Power Corporation, Councilor?
Yes, Action John, no, kagapon nag-sesyon kita, no. Lawig-lawig aton nga sesyon kay medyo madamo ang ginahingagaw naton nga malab-ot sa antes matapos ining aton tuig. Kag ang request, no, sa Negros Electric Power Corporation or NEPC nga nabaton sa aton opisina last Friday, gintalakay nato, no, sa Sangguniang Panglungsod, kag nag-request ang iban nga mga membros sang konseho nga kung pwede itun-an anay, no, kay hindi familiar ang iban nga mga upod naton sa konseho sang Republic Act, no, ang isa ka layi nga nagaduso sang franchise sa Congress sa Manila, Action John, no? So, itaga naton kahigayunan nga i-review anay, no, sa mga kaupdanan naton sa konseho. And once ma-clarify na sila, ma-fulfill ila nga mga questions, that's the time nga maobra kita liwat tikang kag ipasulod liwat sa aton nga konseho.
Kumbaga, Councilor, ara pa lang karon sa committee level ining request?
Yes, insakto ina, Action John, no? Since ang ini nga franchise or ang layi nga ginaduso nila for the franchise renewal sang Central Negros Electric Cooperative, way niya nakaagi sulod pa, no, sa council. First time naton nga ginatalakay. Luyag lang sa mga membro kag nag-request sa aton nga komitiba, as chairman sa Committee on Energy, nga kung pwede hatagan sila tinion, no, nga matun-an nila, no.
Oo. So, Councilor, after sini, next session naton Wednesday next week. So, we do hope nga mapasulod siya naton liwat and matalakay siya. Ano ayhan ang aton ginalantaw diri, Councilor? Do ka-positive sa inyo being assumption?
Well, as long as ma-clarify lang ang mga members ng council, I don't think problema ina, no? Kay again, ari na siya sa Congress kag national law ang ginagiho nila subong. Ang aton nga Sangguniang Panglungsod would like to be clarified lang, no? Kung wala man lang questions, kung wala clarifications, I don't see any problem, no? Mapasulod na liwat sa council. But if kung may mga requests kag may mga clarifications ang iban nga mga membro nga luyag ipamangkot sa NEPC, I think kinahanglan ihatagan ta man sila kay na, no? Nga may opportunity nga ma-clarify ang ila nga mga palamangkutanon.
Oh, Councilor, ako personally would like to clarify anong process ni dito. For example, wala naman sila concerns, klaro na sa ila. Sa next session, ipasulod naton, pwede ka na immediately ka-release ang resolution or need pa naton mag-follow sang reading process?
Pwede, no? As long, since ang gina-request na sa aton is endorsement, see any problem, no? As long as ang members ma-approve man lang, wala clarifications, wala questions, kag sabat man lang satisfy sa discussion, ang chairman, no, being the chairman of Committee on Energy, can move for the approval, no? Kag i-approve ini sang bilog body, no? Sa meaning ang konsehales, no, ang maka-approve para mabaton man sa insigida, no, sang requesting party, which is the NEPC, no, signed by Mr. Castro.
Buot silingon, di gali, konsehal, kung ako maglantaw, may posibilidad nga antes magtakop ang 2023, makahatag rono ang SP.
Well, I cannot answer that, no? Kay again, amo na ang balaton, depende na sa members ng council. But ang importante nga napasulod na na sa konseho, kag may tinion na ta nga ginhatag sila para ma-review nila, no? Once wala man tanan problema, wala man na palamangkutanon, kay actually, Action John, hindi man lang ang City Council sa Bacolod ang ginapangayuan sining endorsement. Bilog man nga coverage sang Central Negros Electric Cooperative, no? Of course, Talisay, Silay, Murcia, Don Salvador, Bago, and of course, the City of Bacolod.
That is why nga daw medyo lawig-lawig nga proseso sini, konsehal, no? Kay ti part man kamo, and importante, tsakto gid to nga kinahanglan gid tun-an man, ilabi na kung hindi pa gid kita klaro sa sini nga mga layi nga nagasakop sini diri, konsehal.
Yes, kay kabudlay man, no, nga basi bala may mga questions nga hindi ma-clarify or hindi ma-satisfy ang sabat ka sang discussion sa amon sa floor, dugay-dugay yan, no? That's why tun-an anay, hatagan ta kahigayunan ang mga membros ng council para matun-an ini. Then once ma-satisfy sila, pag-open ta liwat kag pagduso sa konseho, once aprobado na ang tanan, no, wala may naga-object, wala may naga-challenge, we can push for the endorsement kag mahatagan na sang no. Ini ang aton na NEPC.
So definitely, Konsehal, ikaw ipasulod mo ni personal sa next, as agenda niyo next week sa inyo session ang ining nga concern.
Well, part kita, no? Being the chairman, kita at the end of the day, basi makabulig kita sa pagsabat, no? But again, dapat fully, ano na, fully aware kita or natun-an ta ni ang ano na, ang layi nga ginaduso sa Congress kay para kung may palamangkutanon ang mga kaupdanan naton, makasabat kita kag maka-clarify sa ila, Action John.
Sige, sige. Konsehal, thank you so much gid, no, sa imo time. Mangayo na lang kami sa imo, ano, advice, being the observer sa committee on, grabe sa komitiba ninyo man sa Sangguniang Panglungsod. Subong lapit na lang, Konsehal, ang ano naton, ang Yuletide season na gid man. Ini bala mga contamination, ano nga aton diri panugyan sa publiko para malikaw kita, Konsehal, sa mga posible epekto, may mga contamination sa mga pagkaon kag iban pa.
Yes, we are preparing, no? Sa liwat, salamat gid, Action John, sa tinion kag kahigayunan nga ginhatag nimo makabulig sa pagpalab-ot sang mga tikang naton sa konseho, labi na sa Committee on Health, no? Gina-remind naton ang tanan nga magbuligay na lang, no, sa paghalong, sa food preparation. Maduso kita isa ka resolution next week, no, nga ang pagpreparar, ang food poisoning, halong gid ang kada isa, no? Aton nga COVID, may mga reports naman nga medyo active. At the end of the day, no, we wish everyone well, nga maayo lang ang pagselebrar, halong ang pagselebrar naton, celebrate safely, because damo man mga alarming nga mga sitwasyon nga katabo sa aton, ara man na ang kolera. So, kada isa, halong lang. Merry Christmas sa tanan, kag at the end of the day, no, hindi lang gid malipat, no, magpasalamat sa Ginoo sa aton nga kabuhi.
Councilor, Merry Christmas gid sa imo kag sa imo family, no? And then, hopefully halong gid man na kay ti damo ka subong sa mga activities kag damo subong sa mga celebration nga for sure gin-atinan kag ga-invite man sa imo.
Salamat gid, Aksyon John. More power sa imo sa programa, kag God bless sa pamilya.
Thank you so much.
Salamat gid, madamo.
Mayong hapon.
Action Reports, Afternoon Edition.
Konsehal Calao Puentevella, ginkuhaan ta lang sa mga ka-aksyon confirmation. Ang NEPC, no? Amo ni sa mga ka-aksyon ang nag-apply for resolution of no objection. Isa ni sa mga requirement para masiguro nga wala sang LGU nga sakop sang franchise area sang Ceneco nga nagapamalabag sining joint venture agreement kung sa diin magasulod sila, mga ka-aksyon. So sila, maintindihan ta man that they're studying kung ano man ang mga laws nga naga-anchor sini diri to make sure nga wala sa mga technical problems nga magluntad sa tion, mga ka-aksyon, nga may ara na sila sang ihatag o kuno issue nga resolution of no objection. Sige, kadtuan ta na, mga ka-aksyon, mga balita gikan naman sa Bacolod City Government Center, report ni Aksyon Artay Hupon.
Aksyon Radyo City Hall Report.
Gahulat pa kuno enforcement team sang CLO regarding sa pag-inspeksyon sa mga